Wildlife photographer nakuhanan ang dalawang daga na nag-aaway sa istasyon ng tren. Ang litrato nanalo ng prestiyosong award. Kung nasanay na tayo sa kwentong magkakaaway ang daga at pusa, may iba naman tayo ngayon dahil sa London, merong dalawang daga na nakuhanan ng litrato na nag-aaway. At ang chance encounter na ito, nagdala pa ng karangalan sa isang photographer. Kung bakit nag-aaway ang mga daga, eto. Sino mag-aakala na isang simpleng video na natanggap ng wildlife photographer na si Sam Rowley mula sa kanyang kaibigan kung saan makikitang nagtatalo ang dalawang daga ay ang magpapanalo sa kanya sa isang contest? Dahil sa ideya na ito, limang araw na nagpabalik-balik si Rowley sa London Underground platform para tiyempuhan ang dalawang daga na pakalat-kalat sa nasabing istasyon. Ayon sa mga ulat, hindi na bago sa mga pasahero ang mga nasabing daga dahil paikot-ikot umano ang mga ito sa train station at magkahiwalay na nangangalakal ng mga pagkain. Dahil sa pagbabakasakali, umabot pa sa punto na dumapa si Rowley sa sahig ng istasyon para lang makuha ang perfect shot ng mga daga. Sa pagbabalik-balik ni Rowley sa stasyon, nakuhanan din ito ng litrato ang dalawang daga at nagkataon pa na nag-aaway ang mga ito dahil sa pag-aagawan sa mga tira-tirang pagkain na nahuhulog mula sa mga pasahero. Nagbunga naman ang ilang araw ng pag-aabang ni Rowley sa mga daga dahil ang kanyang litrato na pinamagatang Station Squabble ay nakakuha lang naman ng twenty-eight thousand votes. Bagamat inamin ni Rowley na tila nawirduhan ang mga pasahero sa ginawa niyang pag-aabang sa mga daga, naging sulit naman ito dahil si Rowley ang nag-uwi ng Wildlife Photographer of the Year Lumix People's Choice Award mula sa London's Natural History Museum. Samantala, ayon sa direktor ng museum na si Michael Dixon, ipinapakita ng litrato ng mga daga kung paano gumagalaw ang mga hayop sa mundo ng mga tao at nagsisilbing paalala sa kaugnayan ng mga tao at kalikasan. Sa mga aspiring photographers dyan, meron din ba kayong nakuha ng kakaibang litrato na maaaring maging isang winning shot? Kung ganon, pwede nyo bang i-share ang kwento sa likod nito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.